Mula sa pagod ng production floor hanggang sa entablado ng pagtatapos, pinatunayan ng twenty-five anyos na si Kenneth Calma, empleyado ng Mekeni Food Corporation, na walang imposible sa taong may pangarap at determinasyon. Nitong August twelve, twenty twenty-five, nagtapos siya bilang Magna Cum Laude sa kursong Bachelor of Science in Elementary Education sa Pampanga State University, isang tagumpay na bunga ng sakripisyo, pagpupursigi at pagmamahal sa pamilya. Lumaki si Kenneth sa Barangay Balubad, Porac, sa pamilya nina Rosito at Reyna Calma, isang barangay tanod at may bahay. Sa siyam na magkakapatid, hindi naging madali ang buhay nila. Ngunit hindi kailanman nawala ang pag-asa. Upang makatulong, nagtatrabaho ang kanyang mga kapatid sa Mekeni bilang mga houseboy, crew at warehouse staff. Habang nasa senior high school pa lamang, nagsimulang magtrabaho si Kenneth bilang on-call worker, naglilinis ng bodega, nagbubuhat ng produkto at gumagawa ng anumang trabaho upang makatulong sa pamilya at sa kabila ng hirap, pinanghawakan niya ang pangarap na makapagtapos. Noong twenty twenty, naging regular na empleyado siya ng Mekeni bilang checker sa packaging section. Ngunit dahil sa pandemya, kinailangan niyang magbitiw sa trabaho noong twenty twenty-one upang ipagpatuloy ang pag-aaral sa Don Honorio Ventura State University na ngayon ay Pampanga State University. Sa kabila ng pagiging working student, bumalik siya sa Mekeni noong twenty twenty-three bilang production worker. Pinagsasabay ang pagtatrabaho mula alas sais ng hapon hanggang two thirty ng madaling araw at pagpasok sa klase tuwing alas siyete ng umaga hanggang alas kwatro ng hapon. Lubos ang pasasalamat ni Kenneth sa Mekeni na naging malaking bahagi ng kanyang paglalakbay. Anya, kung wala ang Mekeni, baka hindi siya nakapagtapos ng pag-aaral, kaya tinatanaw niya itong malaking utang na loob sa kumpanya. Sa pagtatapos ng kanyang pag-aaral, hindi lamang diploma at medalya ang bitbit ni Kenneth, kundi inspirasyong magpapatuloy sa bawat kabataang Pilipinong nangangarap. Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.